Ito ang ating luto ngayong araw. Paksiw or pinangat. Yan po masarap. Dagupan bangus po yan. At napakataba yan po. Makikita nyo po ang taba ng bangus. Magandang araw po sa ating lahat. Halika po kayo, tayo magluluto ng paksiw na bangus. Ayan po yung ating mga sahog yan, panlahok yan. May suka po tayong Paombong yan. May okra at siling panigang. Ayan, nagayat na natin ang ating bangus. Hindi na po natin kinaliskasan yan. Ayan po, gayat na rin po yung ating mga isasahog na mga gulay at rekado. Ayan, so meron tayong paminta dyan. Ayan po. So ayan po, naglagay tayo ng labanos. Masarap po yung may labanos sa paksiw or pinangat. So ayan. So ilalagay na natin yan sa kawali. Yan, sasalansan po natin yan, isa-isa. Ayan. Para maganda pagkakasalansan. So isa-isahin po natin yan. Ayan. Ayan. At syempre, meron pa yan. Ayan po. At lalagyan na po natin yung kanyang bawang. Yon, bawang saka yung sibuyas. So, hindi na po tayo naglagay ng luya at merong ayaw sa may amoy luya. So, ayan. Lalagay na rin natin yung labanos. Ayan. At syempre yung okra. Ayan. Lalagay natin yung okra niya. Ayan. At syempre, lalagay po natin yung kanyang cubes. So, naglagay po tayo ng cubes. Bahala na po kayo anong klaseng cubes ang ilalagay nyo. Chicken, pork, or ano man. So, ayan po. So, tinunaw natin yan, linusaw natin. At syempre, lalagyan natin ng margarine yan para lalong masarap. Ayan. Nasa inyo po yun kung branded or commercial. So, ang ating nilalagay commercial para mas mura siya. Ayan, dagdag pampabango po yan. Margarine ang ating ilalagay. Ayan. At syempre, so idadagdag pa po natin yung natirang mga, yan, bawang sibuyas po yan. Ayan. So ihuli po natin yung siling haba kasi po maanghang yan pagka na-over po sa luto. Ayan. So ilalagyan natin ng, taktakan natin ng paminta yan. Ayan. Para lalong bumango at masarap ang ating paksiw. So ayan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. Pakipindot na rin ang ating verification bell para po lagi kayong updated sa ating lutuing ulam pangbahay. So ayan po, lagyan natin ng asin. Bubudburan natin ng asin yan. At syempre, hugasan daw natin ang kamay sa suka para mas lalong masarap ang ating paksiw or pinangat. Ayan. At maglalagay din tayo ng Konting tubig, pangsabaw. Masarap din po kasi kung may sabaw ang ating paksiw or pinangat. Ayan. So yan po ang nakikita kong pagluluto ng aking mga ninuno nung araw. So nakasahod lagi ang kamay para daw lalong masarap ang lutuin. So ayan, dagdag pa more ng tubig. So ayan po. At syempre, shoutout na rin po sa ating mga viewers at sa ating 128 na subscriber. Ayan, salamat po. Maski papano po ay umaangat po ng konti ang ating mga subscriber. Ayan po. So atin na pong tatakpan yan. Yan, so takpan na po natin. At syempre, kukuluin natin yan. Pagkaraan ng ilang minuto at ilang segundo, ayan. So bubuksan natin yan mamaya-maya lang. At titignan natin kung luto na. Ayan. Konting panahon pa. At syempre, ayan po. So ating bibisitahin na yan kung ano na ang kahinatnan. Ayan, kumukulo na po. Ayan, so igigilid natin yan. Yan. Konting ano lang po yung sabaw, hawi-hawi at konting tikim. So okay na po, katamtaman lang po ang kanyang lasa. So another one pa para mas lalong malasahan. Yan. So okay lang po, eksakto lang po ang alat niyan. At yung asim niya ay mas masarap kung medyo maasim ang ating paksiw or pangat para matagal bago mapanis yan. So ayan po, natural pong yung preservative po yung ating suka. Yan. So wala pong side effect yan sa ating katawan. Huwag lang sobrang sobra po ang paggamit ng suka. So ayan po, lagyan natin ng syempre tak-tak-tak niya. Yan. So lagyan natin ng seasoning. Dagdag sarap din yan. Yan. So kunti lang po ating ilalagay na seasoning para hindi po masira ang ating mga bato. Yan, bato pala, bato. So ayan. At yan na po. So medyo tuyo na siya. Ilalagay na natin yung siling haba. Ayan. Isa-isahin natin. So ayan. Yan. So ating konting diin-diin lang sa kawali, sa sandok. Ayan. Ayan. So masarap na po yan. Ang bango. Amoy na amoy yung suka. Ayan na po. Luto na po ang ating paksiw or pangat na Dagupan bangus po. So ayan, kita nyo po yung okra. Sarap po niyan. Ayan po. Salamat po. Thank you for watching.